Tinola with bunga ng malunggay at saka dahon po ito. For two person only sa tanghalian. Lalagyan po natin ng silin, dalawang piraso para mabango siya. Kaya po, kumukulo na siya. Oh. Malapit na po siyang maluto. Napakasarap po niya, no? Fresh. Native na manok. Lalagyan po natin ng dahon ng malunggay yan. Walang kamatayang malunggay. Ayan na po, oh. Yan po yung nagbibigay ng sustansya. Ang malunggay. Baw. Dagdagan po natin ng konting sabaw. Malinis na water from San Juan River. Lalagyan po natin ng konting sabaw, ha. Para yun po ang masarap dyan, yung sabaw. Ayan po. Ilalagay na rin po natin yung dahon ng sili. Ayan po yung dahon ng sili, oh, yung lara. Dahon ng lara. Ilang minutes na lang po yan, aahunin na natin at ise-serve na natin para sa ating tanghalian. Ayan na po yung finished product ng ating ulam. Oh. Simpleng ulam pero masustansya. Sa abot kaya ng ating bulsa. May kasama pang bangos na natira po kanina. Yan po ang pagkain ng mga mahirap. Wala pa po tayong sweldo ngayon kaya magtitiis lang muna tayo sa manok. Okay na po. Kakain na tayo. Okay na. Please subscribe my YouTube channel, Elmer Peregrin Official. Thank you very much po. God bless. Ingat.